Nagpatupad ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa buong bansa ngayong linggo na sinimulan noong August 12, 2025. Kaya nag-ikot ang Balitang Unang Sigaw sa San Jose City dito sa Nueva Ecija kung saan kapansin-pansin ang malaking pagkakaiba ng presyo kada litro ng gasolina at diesel sa iba't ibang gasolinahan. Ayon sa datos na nakalap mula sa tatlong pangunahing gasolinahan na Caltex, Shell at Petron, umaabot sa mahigit 10 piso kada litro ang diferensya ng presyo ng diesel, habang nasa 16 pesos and 50 centavos kada litro naman ang agwat sa presyo ng gasolina. Sa Caltex Gasoline Station, ang presyo ng diesel ay nasa 64 pesos and 90 centavos ang kada litro, habang ang silver gasoline ay 66 pesos and 90 centavos, at ang Platinum ay pumapalo sa 69 pesos at 90 centavos ang kada litro, isa sa pinakamataas sa lungsod. Samantala sa Shell Gasoline Station, mas mababa ang presyo ng Fuel Save Diesel sa 56 pesos and 65 centavos ang kada litro, habang ang V-Power Diesel ay 64 pesos and 35 centavos, at ang V-Power Gasoline ay 59 pesos and 60 centavos. Pinakamura ang mga produkto ng Petron Gasoline Station, kung saan mabibili ang diesel sa 53 pesos and 75 centavos ang kada litro, 53 pesos and 40 centavos naman sa Extra Advanced Gasoline, 54 pesos and 40 centavos sa XCS, at 63 pesos and 87 centavos ang kada litro sa Premium Blaze. Ang mga presyong ito ay lumabas kasunod ng opisyal na anunsyo ng mga kumpanya ng langis ukol sa rollback ngayong linggo na 40 centavos ang kada litro na bawas sa gasolina, 1 peso and 50 centavos naman ang kada litro sa diesel, at 1 peso and 30 centavos sa kerosene ayon sa Department of Energy. Ipinaliwanag naman ng mga eksperto na may iba't ibang factor na nakaaapekto sa lokal na presyo ng langis tulad ng operational cost, lokasyon ng gasolinahan at uri ng produkto na regular versus premium, habang inaasahang magpapatuloy ang pabago-bagong presyo ng langis sa mga susunod na linggo. Nananatiling hamon ang paghahanap ng pinakamurang presyo upang makatipid sa araw-araw na gastusin. Kasama si Jeremy Ramos at Smile Supetran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.